Uh, uh, tire hugger. Ang problema, ito yung stock natin. Ito yung stock. Tapos ito naman yung aftermarket. So, ito nga yung nakapost online. So, na ikinabit ko, ay okay naman. Kaso naging hassle at may sumasabit dito. Yan, sumasabit. Yan, kaya tinanggal ko at aking uh, ibinalik sa stock. So, pwede naman to tabasan dito. Yan o, yung tama. Ayan ang tama o. So, inalis ko dahil nga ang mapiperwisyo yung shock natin. Hindi naman siya hassle ikabit, napakadali lang, uh, easy lang. So, ito nga naging tama niya. Ito. Kaya pala may lumalagatok. Nung na-check ko, ito pala dadali ang aking shock. Kaya akin na lang muna uh, ibabalik si stock. Yan, and then uh, pag-isipan ko kung ano magagawa doon. So tara let's at ikakabit na natin si stock. Na natanggal yung tire hugger natin. O kaya pala medyo ang, ang gulo ko pala hindi na maganda ang pagkakalubo. Pangit itong brand ng ano, ng gulong na to. Yung Best Tire. Ay, kaya pala para ako nagiwang sa daan eh. Makikita niyo yung itsura ng gulong. Iba yung pagkakahubog niya. So magpapalit na rin tayo ng gulong. Kasi mas maganda yung ano tayo, uh, ligtas sa daan. Ang kapal pa oh, kung tutusin. Pangit ang ano niya sa kalsada, parang nagiwang. Ilang buwan pa lang ang best tire. So papalitan ko na to. Kaya pala dito ko napansin yung ano niya, itsura eh. So tara, magkakabit tayo ng gulong. Samahan niyo ako mga kagingging. Magkakabit pala tayo ng, ibabalik na natin ang stock na tire hugger. Basic lang ito eh, kabit. Itong tire hugger. So itutusok niyo muna doon sa dulo. Ang pinakadulo na itutusok niyo muna. Bago niyo siya ilalak. May lock doon sa gitna eh. So madali lang ito ikabit mga kagingging.
Nasaan ka na? Nasaan ka na? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Traffic pa kasi ang aking siya, kaya ako gagawa ko na lang siya ng paraan kung paano siya ibabalik ulit. Sayang din naman nun eh. Nakashoot ah. So ayun, nakashoot na. Ito lang ang hassle dito, pero basic lang to, napakadali lang. So ayan, okay na uli ang ating stock. So lalagyan na natin ng lock. So ayan lang mga kagingging ang pagtanggal at pagkabit ng uh, uh, tire hugger. Napakadali lang. So ayan, uh, Gingging, maraming salamat at hanggang dito na lang po ang aking aking uh, live, aking ano pala, vlog, sorry. So ayan, at lalagyan natin ng tornilyo. So ride safe tayo lahat mga kagingging, mga ka-vlog. Maraming salamat pala sa pag-subscribe ng aking YouTube channel. Yan, bye bye, bye bye. God bless. Ayan, nagpainit na ako dito. So ayan, uh, mga kaging, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bye bye. Thank you very much. Uh, lala ko na at pinakita ko lang naman kung paano tanggalin at paano ibalik. So bye bye.